Mga kasayan, yung nakaraan nagkabit tayo ng park light sa Motorstar one two five sa motor na walang harness. Yung kasayan, ito siya oh, yung park light na nilagay natin. May switch siya kasayan ha. Ngayon kasayan, ang gagawin natin park light na walang switch, hindi tayo maglalagay ng on-off switch kasi mayroon ng switch yung pinakamotor. Katulad ng mga S Y M, yung mga Rusi, may sarili na silang switch. Pagka X R M one ten T M X walang switch, maglalagay kayo ng ganito. Ito, Star X one two five to na Motorstar. Siya kasayan na ito yung park light. Ngayon din tayo gagamit ng switch. Dito gumamit tayo ng on-off switch kasi wala siyang switch eh. Ito kasayan yung pagsasample natin. Lalagyan natin kasayan siya ng park light. Ito siya. Hindi na tayo gagamit ng switch kasi kasayan mayroon na siyang switch. Yung naglagay tayo ng switch, ito siya oh. Hiniwalay natin yung switch niya. Ito yung sa ilaw. Ito dati yung park light. Ngayon, hiniwalay na lang natin yung park light para pwede natin pagsabayin yung ano, yung ilaw niya. Ito yung gagawa natin ng park light sa loob. Ngayon siya kasaya nagagawa natin siya ng park light dito sa may tricycle, saka sa may underlights niya. Ito kasaya, ganito lang gagawin natin, oh. Ito yung gagawin natin kasayan sa tricycle. Ito ka mo ito kasayan Diana. Ito yung, ayan siya kasayan na, ito yung red. Ito. Yung red niya kasayan, ito yung positive. Lahat ng positive kasayan, pagsasama-samahin natin yung positive. Katulad dito kasayan, itong wire na dumada, uh, itong papagapang tayo ng isang wire. Kung saan tayo maglalagay ng ilaw, gagapang yan. Ngayon kasayan, ang negative niyan, ito. Tutok mo, na kasayan Diana, oh. Yun. Meron siyang I-terminal. Ito kami I-terminal, ah, baka hindi nila makita. Yan, meron siyang I-terminal. Tapos katulad nitong isa kasayan, oh. Ito, tutok mo naman dito. Sa ilalim siya. Pakita mo yung I-terminal. Yan, ito yung I-terminal niya. Kasayan na. Ibig sabihin kasayan, ito yung mga body ground. Ito yung mga body ground na nilagay. Tapos yung isa, tutok mo rin dun sa may kabila. Ayan siya kasayan yung I-terminal. Ayan naman yung mga ilaw kasayan na, ayan. Ito, ay, yung ilaw. Ayan yung ilaw niya. Tapos ito yung isa. Tapos itong nag-iisang ano na to, ito yung positive. Ganoon kasayan, depende sa paglalagay nyo ng ilaw, papaikutin nyo lang kung saan dadaan yung ano, yung ilaw. Tapos dito sa may ilalim. Ito, ito. Itong ilaw na to. Ito na mo kita? Yung ilaw, ito yan. Tapos sa, ila, sa likod. Dito na tayo sa likod.
Gamit lang kayo kasayan ng air terminal. Sa body ground nyo na lang siya ilagay ito. Kita, tingnan mo, kailangan makikita nila yung ilaw.
Kita ta.
O, tapos ito. Ito naman yung kanyang ano, yung negative ito. Ito, ah, tingnan mo to. Ito yung wire, ito yung wire, oh. Pakita mo yung wire. Ito yung wire. Ayan yung wire. Pupunta yan dito sa may tornilyo. Ito sa may tornilyo na to. Yan yung mga I-terminal. Para siguradong maganda yung paglalagyan nyo ng, ano, ng ground. Kung ayaw nyo naman mag-body ground sa negative ng ano, negative ng battery. Kaya kasayan sa negative ng battery naman kayo maglalagay. Kasi marami yung paglalagay nyo. Kasi kung sa harness mag-overload na kasi yung gagamitin natin na ano, bali lima. Lima, ito marami to kasayan eh. Tutukan mo to sa ano nito para makita nyo. Marami yung ilaw niyan. Kaya kung sa harness mag-overload siya. Ayun siya kasayan na marami yung pinakailaw niya. Tapos twelve eyes sa ilalim. twelve eyes tapos ito. Tignan mo kung ilang eyes yan.
Five ta.
five kabila.
One, two, three, four, five.
five eyes. five ba o six? Bilangin mo yun.
Five lang din ta.
five lang din. Tapos yung ito, ito yung nasa ilalim oh. twelve. Dalawang tag twelve. Kaya mas maganda kung sa body ground siya para mas hindi siya mag-overload sa ano. Ito sa umpisa natin. Ito yung wire niya kasi na, ito yung main. Ito yung main main wire niya. Ang gagawin natin diyan kasayan, kukuha tayo ng isang wire. Ah, dito natin siya papalusutin. Kasi may butas na siya rito eh. Uh, pang tricycle natin dito. Dito tayo kukuha. Kahit saan kanya kumuha kasayang. Kasi ito yung positive. Itong positive na to ilalagay natin sa park light. Yung positive na yan. Diyan tayo magsusukat ng ano ng wire na ilalagay natin. Dito tayo, dito na tayo maglalagay. Ito kasayan na. Dito na natin siya kukunin. Tapos dito na siya dadaan. Dito natin kukunin. Oh. Mag, magtatay na lang, magtatali na lang ulit tayo dyan. Ito siya. Yan, sige dyan ka. Para makita nila yung pagkukuha na ng ano. Dahan-dahan lang para hindi siya maputol.
Gagamitin nyo kasayan, ito yung gamitin nyo na ano, para sigurado. Para walang umido. Ang pag ang magandang wiring yung makukuha nyo kasayan pag magandang wire ang ginamit nyo. Kasi kung di magandang wire ang gagamitin nyo, eh maaaring di tumagal yung winawire nyo. Kung magandang wire, sigurado kayong tatagal. Kasi alam nyo kung bibigay siya o hindi. Positive yan kasayan ha. Tapos susukatin lang natin hanggang dun sa loob. Sukat lang tayo, di baling sumobra, wag lang mabitin para hindi na tayo magduduktong. Kaya ito siya. Tape pa natin yan kasayan, lalagay tayo ng tape dyan. Pagka positive kasayan ng paglalagyan nyo ng tape, kailangan na uh, balutan nyo siya. Para siguradong hindi siya kakalas. Pag mahina yung wire, lagyan nyo siya ng cable tie. Tingnan natin sa ilalim. Ito kasi yung gagawin nyo ha. Kasi positive to para iwas ano, hindi kagad siya maipit. Kumbaga kahit maipit siya, may panlaban. Kasi may balot siya na tape, hindi kagad siya matutuklap. So, kasi ano, basta maano lang siya, ma-proteksyonan lang siya. Negative, okay lang kahit di nyo lagyan ng ganito. Pero pag marami na, lagyan nyo ng automotive hose. Kulay green yung sa ilalim niyang kasayang, kaya napipili ng kulay. Tapos kulay white naman sa may ano, sa loob ng tricycle. Kailangan kasi kasayan sa loob ng tricycle medyo maliwanag para pagka meron kayong mga gamit na kailangan kunin, eh mas mali malinaw niyo siyang makikita. Lalo-lalo na pag sa gabi. Para merong liwanag ang inyong sasakyan. Yan, baka sobra na yan. Siya kasaya na dito natin papadaanin.
Tapos papasok natin dito. Sukatin mo dyan ha. Baka dito to, ano mo dun yung ano, yung wire. Hanapin mo dun yung wire, kunin mo. Tingnan mo ha. Lulusot ko, tingnan mo yung wire dyan. Kunin mo. Kita mo? Oh.
Okay na 'to.
Ano, ito na yung wire niya ngayon. Ito na siya kasayan, no? Okay na to, hindi na natin naanoan. Hindi na natin siya puputulan. Halos sakto lang siya. Ang hahanapin lang natin kasayan dito kulay brown. Hindi tayo kukuha sa pinagalawa natin ng ano, yung nakaraan, nagkabit tayo ng nagkabit tayo ng M D L gamit ang headlight switch. Ito yung kulay brown. Siyang kulay brown, park light. Yan, park light yung brown na yan. Katabi niya yung negative. Ayan ang park light, magkatabi sila ng ano, ng negative. Doon tayo kukuha ngayon ng ano, dito sa may ano. Ayan, ito kulay brown ha. Ito yung park light. Marami tayong video yan about sa park light kung paano hanapin yan. Tandahan lang, baka maputol. Pwede yung pasaway ng ano to, lighter para siguradong hindi siya ma mapuputol. Ito siya. Sa kulay brown. Lagyan nyo lang yung test light nyo sa negative, body ground. Tapos, ibuksan nyo yung park light. Kailangan siya umilaw pag binuksan nyo yung park light. Medyo pikado kasi ha. Kasi kung doon magbubukas, magtatalo pa tayo. Dito na tayo maglalagay para hindi na tayo magtatalo. Kailangan nyo lang maikanal siya ng gusto para hindi kumalas yung wire.
Naka-switch na yan kasayan. Kasayan may ano to ha. Kung maglalagay naman yung kasayan, maglagay kayo ng relay ha, pag ganyang marami na yung ilaw. Pero kung mga eagle eye lang lalagay nyo, mga apat, kahit wag na kayo maglagay ng ano, ng relay. Ito kasi kasayan, naka-power up na to. Nakalagay na to sa number eighty-seven ang relay. Kung di nyo naman siya ipa-power up, lalagyan nyo lang ng relay. Sa eighty-seven pa rin siya nakalagay. Para iwas kurap-kurap yung ano. Siya sayang ha. Tapos lalagay na natin siya. Pag di nyo kabisado, buksan nyo lang yung ano nyo, yung park light. Pag bukas nyo ng park light, lalagay nyo lang sa ground yung test light nyo. Tapos yung positive sa may kulay brown. Pag umilaw, okay na siya. Iilaw siya kasayan dapat. Tingnan natin kasayan. Ayan siya kasayan. Sa, sa ano kasayan, kulay white siya ba? Sa loob, para maliwanag siya, makita natin yung mga bagay na kailangan natin hanapin. Sa ano naman, green lang kasayan, kulang pa siya. Tag-isa lang kasi siya kasayan eh. Medyo kapos yung liwanag niya kasayan, no? Kita mo. Kumbaga dapat iatig dalawa para mas maano siya. Susunod, dadagdagan na lang natin yung kasayan. Pati sa likod, ganun din. Kinulang, kulang pa ng four, ano. Ito na, tingnan mo ito kasayan na yan, oh. Ah, dito kasi medyo mas ano kasi nilagay natin dun, bali dalawa. Para mas maluwag yung ano. O, tapos yun dun yung ano. O, maliit lang yung ilaw niya kasi isa lang eh. Duduktungan na lang natin. Ganun lang kasayan yung paglalagay ng park light sa tricycle o kahit sa kolong-kolong. Dito lang siya nakalagay kasayan na. Ayan lang siya oh. Dito lang ah. Ito yung nilagay, ginawa natin na switch. Panoorin nyo na lang yung mga video dyan kasayan. Marami tayong mga ginawang mga ano dyan. Pag-wiring sa Yuri one ten. O kahit anong motor to kasayan. Kulay brown yung ano niya. Ayan yung ano niya kasayan. Ayan yung ginawa nating M T L. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.